Yan mga idol, nasira ang aming service. Hey, what happened?
Sayara mushkila.
<laughs> New change oil, ah?
Virus, virus.
New change oil. Ano? Nasira mga idol. Sakyan namin. Ano? Exit ten yata to eh. Granada Mall. Yan, sa kabila dyan. Granada Mall na yan. Yan, mga pinapasyalan namin yan noon. Madalas kami dyan dati. Yan, mga tropa natin sila Balbas, sila Morbera T V. Shout out, shout out yan. Sila Boss Mark, ayan. Ingat ka dyan sa New Zealand. Nagpapastol siya ngayon ng mga kabayo. Okay pa, anda rin mga idol. Pugak-pugak. Ito yung belt niya, hindi umiikot, papugak-pugak na. Sabi ng kasama, kailangan na buksan. Ayan. Alright. Ayan, isusum natin yung Hilton Riyadh. Yan. Ayan, oh, dito kami sa Hilton Riyadh Hotel. Ayan, hotel yan. Oh.
Hilton. Hilton name.
Oh, pangalan ko pa naman. Pusang gala.
Pangala same same my name.
Ayan, sim, sim, sim. Mister Roland, what happened to your car?
Marami problema pare. Car stop on the way.
Stop on the way, ha?
Aywa.
But this is new change oil, ha?
Aywa.
Ah, Buskulara, Pyros. Pyros, ha? Buskula, ha? Change oil, ha? Then not working, ha?
Gaganda mahapon pare.
Magandang hapon, magandang hapon. Ayan. Alright.